Hello guys, uh, overlooking ng ano, ng Inarawan. Overlooking yan ng Inarawan. Dito tayo sa Inarawan. Yan. Kung saan dati, eto dati yan, shortcutan ko yan dati. Kung papasok ako ng elementary, Kainuman, Kainuman Elementary School. Yan, shortcut. Ayun yung school, oh. Yan, yun yung school. Hindi pa yan ganyan dati. Dito pa dati yung shortcutan. Ngayon binuldos. Ang laki ng pagbabago guys. Ayan, oh. Pag ito ang shortcut, yan, shortcut dito. Bababa kami dyan. Yan, dito ang baba. Pag ganun. Isa lang dati ang daanan dyan, madamo. Wala pa yung buldos na yan. O kung hindi man, lakad kami dito sa kalsada. Maliliit pa kami nun. Grade one hanggang grade three. Hanggang dun, shortcut. Ay, dyan, sa school na yan, ikot. Pag shortcut naman kami dito sa kadamuhan. Pababa. Pababa dyan. Yan, mga bata pa kami yun. Takot kasi kami dati dumaan na kal- kalsada, eh. May nangunguha daw ng bata. So ngayon dito, laki na ng pagbabago. Ito na ngayon yung kanto ng Inarawan. Ah, Inarawan to, kilala tong Inarawan kasi doon. May Inarawan kasi sa ano eh, sa seminaryo. Yan oh. Dito alam ko dati dito dyan sa may banda na yan, sa may puno ng mangga na yan. May alam ko mayroon diyang ano eh, kuweba. May kuweba dyan eh. Diyan, la lalakad kami dito, pababa. Yan, pababa dyan, hanggang dun sa school. Ayun, nakita yung puting bato dito. Ayan guys. Ah, dinaanan natin kasi papasok tayo sa trabaho. Dinaanan natin. Ayan. Balik sa tiningnan yung dating ano, dinadaanan ng elementary. Ayan, bangin. Hindi pa to ganito dati, ano to, bangin to eh. Laki ng pagbabago. Kasi anong, anong taon nun? nineteen ninety, nineteen ninety-three to, to nineteen ninety-five.
Umalis kami dito sa Inarawan, nineteen ninety-five. Napunta kami ng Painaan. Doon na ako nakapagpatuloy ng grade four. Ayan guys. Ayun, ang ganda ng bahay yung pinapakagawa. Ang galing oh. Kita nyo guys, yun oh. Yun. Ganda no. Ang galing oh.
Sabi pa.
Yun oh. Nay, pabili nga ako niyan, Nay. Magkano siyan? Limang piso.
Oo.
Ta- pabili ako twenty, pabalot. Ayun oh, guys oh. Anong tawag niyan, Nay? Maruya?
Maruya.
Oh, yun. Bili tayo ng maruya kay nanay. Lihiti mo tiga dito kay nay?
Op opo, doon.
Oh. Ah, doon.
Yung bahay ko. Sa ibaba.
Dati dito rin ako nag-aral sa painuman na yun eh.
Ah.
Diyan kami dati nakatira sa loob ng Inarawan. Pasong Palanas.
Akala ko nga yung vlogger eh. <laughs>
Ay, hindi ho. Sinusubukan ko lang tingnan yung ano, yung dating dinadaanan namin nung shortcut kami.
Picture, picture. Ah.
Short, dito ang shortcut namin papunta dun sa eskwelahan na yon.
Oo.
Ang laki na ng pagbabago ng Inarawan.
Mm.
Dati gugubat ito eh. Dito kami dumadaan eh. Sa gubat na yan eh. Hindi naman gubat, mali, ano, may daanan dyan pababa, di ba?
Sige po. Thank you. Oo. Sige po.
Sige po, thank you din po.
Ah, saan na kayo ngayon nakatira?
Sa ano na po, sa Painaan.
Ah, malayo.
Mhm.
Nakakuha na kayo Alfonso doon ng sariling bahay?
Oho, dun, dun ako nakakuha sa may pabahay po.
Ah, yung pabahay.
Pero may binili ang mga magulang ko yun, nalipat kami dun. May nabiling lupa. Ngayon, siyempre nagsilakihan na, nagkaroon ng asawa.
Mm.
Naka-apply ako sa N H A.
Mm.
Bali dyan ako nakuha sa ano, sa pabahay ng Southville.
Sa paino ay sa Pahinaan.
Oh. Oho, sa may, hindi po, sa may ano po, Pinugay.
Ah, Pinugay.
Pero yung dating tinirahan ko sa Painaan, nandun pa rin yung mga magulang ko.
Hmm.
Dati dito kami nakatira, sa looban dyan.
May bahay, ay may sarili kayo dyan.
Wala na po. Kumbaga, yung ginawa pong ano, Sun Valley, doon po kami dati. Eh, may may-ari daw ng lupa na yon. Sa tagal-tagal ng panahon na tinirahan ng mga magulang ko doon. Kaso wala nga lang talagang titulo.
Yung parang, parang right lang.
Kumbaga dati naman kasi, Nay, kung, oh, parang kung ano yung binayaran naman po.
Ano, ano nangyari doon? Hindi man lang kayo binayaran sa pakatira niyo. Okay lang yun.
Yung sinasabing may-ari daw, si Ong.
Mm-hmm.
Ngayon ginawang ano, golf. Yung isang malaking ano na dyan. Marami rin kami doon napaalis.
Marami. Marami na kasi ano doon. Na inarawan. Ito nga, binibinta din yata yun. Yung mga lote-lote.
Oo, nag ano na rin to yun. Puro ano, gawi yata sa subdivision eh.
Oo.
Hamak mo yung dating kabundukan na, yung bundok na dinadaanan namin.
Alam mo, pag nagawa yan, pag nagawa yan, maganda rito yan.
Ngayon, oh, overlooking dito yun.
Tapos matatanggal to. Mga kahoy.
Dati hindi mo to matatambayan eh.
Oo, <laughs> kasi nakakatakot eh.
<laughs> Oo. Sige po, Nay, thank you po.
Ngayon, oh, salamat.
Yun nga, nakausap natin si nanay. Uh, lihiti mo palang tiga dito. Ah, yun nga, vlogger daw tayo. <laughs> Ah, may bahay dito sa baba. Ah, kalsada lang, kalsada. Paano guys? Balik na po. <laughs> Naliligaw na. Naliligaw si Chocho ah. Walang nag-aaruga. Oh. Ayan guys oh. Oh, pamain, aso. Sino may gusto? <laughs> Sige guys. Brum brum na ulit tayo.